Ay mga katrops, good afternoon mga katrops. Grabe biyahe, unlimited na naman mga katrops. Ayan, so galing tayo sa Bel Air, nag-pick up tayo ng cake. So bibiyahe natin papuntang Alabang. Papakita ko sa inyo mamaya mga katrops pagdating natin doon sa Alabang yung cake natin na dineliver. Mamaya na tayo magpagas. Aabot pa yung gas natin. Ayan. Dahan-dahan lang tayo dito mga trops. Sana walang traffic kasi may biyahe pa tayo. Pagbalik BGC, babalik tayo ng Katipunan mga trops. So sana lang walang traffic. Ay ay. Ayaw magbigay, syak syak. Ayaw magbigay talaga mga trops. Buti na lang. Mga trops, oh. Sana walang traffic, so dito na tayo dadaan sa Skyway. Skyway na tayo dadaan. Ito yung Ayala Tunnel. Dito tayo sa ilalim. Yan, ito yung Ayala Tunnel mga katrops. Oh. Maliwanag talaga dito trops pag ano. Puting-puti yung ilaw dito, lalo na pag gabing-gabi. Sabi, napaka super liwanag. Yan na yung traffic. Bumagal na. Biglang bumagal. Traffic nga naman talaga. Syak-syak ang traffic mga katrops. Lipat tayo sa kabila. Dito tayo. Lipat tayo sa gilid. Parang mabilis yung sa gilid. Bigla na lang nagkaroon ng traffic. Pero umusad naman mga katrops. Ayan o. Ayay, pagka-traffic. Traffic na mga katrops. Nasa Magallanes tayo ngayon. Ayan, ang ganda sa Pasay, oh, dire-diretso, walang traffic. Ayan lang pa South Super Highway tayo, tapos Skyway yung daan natin. Laki ng screen. When the sound goes down.
Okay. Ayan mga katrops. Nasa Magallanes na tayo, akyat tayo ng Skyway. Sana walang traffic. Ayan o. Enter Skyway. Yan. Ano natin? Enter Skyway. Ay, ay. Siyakoy na tayo nito mga katrops. Yun lang. Tinding traffic. Kita natin yung BYD kay para makasingit tayo dito. Yun. Singit tayo dito sa ano. Hindi maganda talaga mga trops pag mga ganito. Kahit ganito lang, basta ano, tatakbo lang ng mga 60, okay na. Kaysa super bagal talaga mga katrops. <laughs> Eh, may biyahe pa tayo. Mayroon pa tayong ano, mga ano na lang siguro to. Tatlong biyahe na lang tapos uwi na tayo. Kuta na kumbaga mga trops ba? Kuta. <laughs> Kuta na si Manoy, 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 Manoy. Punta tayo sa Alabang kay Pauline Soto. Mag-deliver tayo ng cake. Papakita ko sa inyo mga trops yung cake. May picture pala ako doon. Grabe. Aabot pa siguro yung gas natin. Nag-ano tayo ng oras mga trops dahil mayroon pa tayong biyahe, malayo pa yung kailangan makabalik tayo dito ng ano, ng mga 5:30. 5, pinakamaganda ng 5 kasi pa BGC pa tayo. Kaya lang titingnan lang natin kasi ang oras alas 4:40 na mga trops. Hindi na abot yan ng mga siguro mga 5. Tama lang yan. Abot tayo ng 5. Basta ganito lang lagi yung biyahe natin, walang problema.
Malinis lang yung kalsada. Tenement. Diyan ako dati nakatira mga trops sa may Tenement FTI. Sa may Santo Niño Hospital. Yan sinasabi, Santo Niño Hospital. Santo Niño Hospital. Parang naninibago ako sa kalsada ng Skyway mga trops. <laughs> Parang nasanay na ako sa mga traffic. Nakadaan ako ng ganito. Parang ano, parang naninibago ako sa ganitong biyahe na ano, makatakbo ka ng ganito. Oh, grabe. Kala ko, ay, pero medyo matraffic na sa unahan mga katrops. Ito na mga katrops, oh, biglang bumagal. Ano kaya nangyari dito? Ang luwag-luwag kanina, tapos biglang bumagal. Ay, wala na, medyo bumalik na. Gulat ako. Ay, pabikutan. Ayun, maluwag na pala mga trops. Ay, hindi lang, hindi naman ano. Sakto lang. Ang problema yung pabalik, oh. Grabe. Masisilip natin yan sa camera mamaya mga trops pagbalik, oh. Ayan, oh. Parang punuan. Yung matraffic pala mga trops, yung pa-exit ng ano. Pa-exit ng Bicutan. Ayan, oh, bumagal siya. Yan yung biyahe sa amin mga trops, oh, DLTB, papuntang Leyte. Ayan, baka pa Leyte to. <laughs> Anong oras na ba? Ay, may biyahe dito pa sa amin eh. Yan, ito siya mga trops, biyaheng Leyte yan. DLTB. Ayan. Magkano na kaya pamasahe ngayon yan? Dati, ano pa yung dati mga trops, mga 2-3, 1-3, 2-3, na ganon. Kasama na yun sa ferry boat, pero iwan ko lang ngayon, baka mga 2-8 na siguro. Matagal na akong hindi nagbus. Kasi pag umuwi tayo, magdala na tayo ng sasakyan. May sasakyan na ako mga trops, solo flight lagi. Medyo Yan. Ganda yung GL mga trops, oh. Yan, unahan natin. GL. Grabe. Ang traffic mamaya pabalik. Ganda ng taillight ng ano, IS Commuter. Yan. Dito na tayo mag-exit. Mag-exit na tayo mga trops. Exit na tayo. Las Piñas. Ayan. Dito tayo mga trops. Pababa. Tayo yung Alabang. Ayan. Exit na tayo dito. Good play. Ayan, dito na tayo, magbabayad na tayo dito mga katrops. Ayan, Filinvest, Alabang Zapote. Ayan, so magbabayad na tayo dito. Ay, hindi pa naman to. Ano, kung may laman pa ba yung ano natin ito na mga katrops. Dito tayo sa ilalim, doon tayo papasok sa may ano, Madrigal, ay Acacia. Ayan. Ayan. Magbabayad tayo dito mga trops. Ayan. Ayan na, naglagay na. Ayun. May laman pa. May laman pa mga trops. Akala ko wala nang laman. So hanggang dito na lang yung video natin mga trops. Abang-abangan nyo yung next video natin. Napapakita ko sa inyo yung bahay ni Pauline Soto. Ayan, so malapit na. Thank you for watching mga trops. Gawin to natin ng part 1, part 2 yung papunta sa Alabang at saka pabalik tayo ng Makati BGC. Ayan, so ingat na lang po lagi mga trops and thank you for watching. Bye bye sa ating lahat.